Magandang araw! Alam mo ba na may apat na kayarian ng pangngalan? Ito ay ang payak, maylapi, inuulit, at tambalan. Ang kayarian ay tumutukoy kung paano ang pagkakabuo ng pangngalan. Ang pangngalan naman ay bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari. Talakayin natin ang apat na kayarian ng pangngalan. Simulan natin sa payak. Ang payak na pangngalan ay binubuo ng salitang ugat lamang. Halimbawa, damit, bata, rosas, baso, lapis, puto, sandok, piso. Dumako naman tayo sa maylapi. Ang maylapi na pangngalan ay binubuo ng payak na salita at panlapi. Halimbawa, damitan. Ang payak na salita ay damit at may panlapi na an sa hulihan. Kalooban. Ang payak na salita ay loob at ang mga panlapi ay ka na nasa unahan at an na nasa hulihan. Mag-ama. Ang payak na salita ay ama at may panlapi na mag sa unahan. Aklatan. Ang payak na salita ay aklat at may hulapi na an. Ngayon naman ay talakayin natin ang inuulit. Ito ang mga pangngalang inuulit ang kabuuan o bahagi lamang. Meron itong dalawang uri. Ang pag-uulit na ganap, kung saan inuulit ng buo ang pangngalan, at pag-uulit na di ganap, kung saan bahagi lamang ng salitang ugat ang inuulit. Mga halimbawa ng pag-uulit na ganap: tipon-tipon, araw-araw. Sa pag-uulit naman ng di ganap, ang mga halimbawa ay bali-balita, kasa-kasama. Ang panghuli sa kayarian ng pangngalan ay tambalan. Ang tambalan ay binubuo ng dalawang payak na salitang pinagtambal. Halimbawa, bahaghari, balikbayan, lakas loob, luwalhati, takip silim, bahay kubo. At dyan nagtatapos ang ating aralin tungkol sa kayarian ng pangngalan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.